Hindi kailangan laging masipag. Yung sipag, lakas yung puhunan mo dyan, kabataan ng puhunan mo dyan. Eh, papaano pag dumating yung panahon na mahina ka na? Kagaya ng isang kliyente namin sa UAE, si Sir Robert. May mga offices doon na nagbebenta ng mga condominium para sa mga OFW. Yung ibang mga kasama niya sa Dubai, kumuha na itong property na to. Pero yung iba hindi nakakabayad. Yung iba naman, na-cut short yung pagtatrabaho sa Dubai, pinauwi, hindi na natapos. Yun yung sinasabi ko na dinaan sa lakas, dinaan sa kabataan. Pero ito si Sir Robert, dinaan sa utak. Magandang araw po, ako po si RP ng Gym Depot. So, nandito po tayo sa branch natin ng sarili nating gym sa Gym Republic, Tarlac City. So, may nakita kasi ako magandang quote eh. Sa quote na yon, sinabi doon na kung hindi ka galing sa mayamang pamilya, bakit hindi sa'yo manggaling yung mayamang pamilya? So, lahat naman tayo halos nangarap na maging mayaman. Pero hindi lahat tayo sinuwerte na pinanganak sa mayamang pamilya. Pero hindi ibig sabihin noon na hindi ka pinanganak sa mayamang pamilya, isang gandong ka na lang. So, kagaya namin, simple lang yung ano namin eh, yung pamumuhay namin. Yung pamilya namin, middle class family kami. Pero along the way, naturuan kami ng mga magulang namin papaano kumita ng pera. Actually, doon talaga naging masagana sa pangaral yung mga magulang namin. Pero kinulang eh. Talagang kami magkapatid, tinuruan kami papaano kumita ng pera eh. Pero kulang kasi hindi naman kami tinuruan ano yung gagawin sa pera. So natuto kaming kumita. Natuto kaming magkaroon ng kabuhayan. Pero nung kumita na kami, hindi na namin alam kung anong gagawin doon sa pera. Dapat kasi pala, yung pera, hahayaan mong kumita rin para sa'yo. Kumbaga, siya mismo yung magtatrabaho para sa'yo. Passive income. Perfect example nito, itong gym namin. Just imagine, yung mga past few videos namin, nakita nyo, pinakita ko kasi nakakita ako ng picture ng lumang gym namin eh. So nagsimula kami sa garahe, 30 square meters, tapos bukas lang yung pintuan namin, open sa lahat. Tapos ngayon, nandito tayo sa isa sa mga gym natin, 800 square meters na. So, hindi kumbaga pwedeng doon ka magsimula sa pinakamababa. Katulad niya, sabi ko nga noon, doon sa lugar namin, ako yung pinakamaliit na gym. Just imagine, 30 square meters lang yung gym ko. Pero, 2008 nag-start yon, 2013 nag-start yung Gym Republic sa Cavite City. So 5 years na pinagtiyagaan namin na napagyamanin yung gym na yon. So from 30 square meters, biglang naging 1,200 square meters yung gym. So imagine, biglang talon. Kasi, yun yung sinasabi ko noon. Doon sa 30 square meters na area, kumikita kami. Okay, kita siya. Pero, Hindi ako naturuan kasi kung anong gagawin ko doon sa pera ko eh. So yun, nagagastos ko, yung iba napupunta sa luho, sa gadget, pasyal. Tapos doon along the way, natuto ako na dapat pala yung kinikita na pera, tatabi mo siya. Tapos hahayaan mo yung pera mo mismo kumita ng pera. Parang ano, wala pinagkaiba yan sa nilagay mo yung pera mo sa bangko, which hindi ko sinasuggest. Lagay mo yung pera mo sa bangko, tapos kumikita ng pera. 'Di ba? So parang ganun din yun. So hahayaan mo, ngayon, maghanap ka ng paraan saan mo mailalagay yung pera mo na mas malaki kikitain kaysa doon sa bangko. Ito yung perfect example na to, sabi ko. Kasi nung panahon nung 2008, nung nag-start ako, sabi ko, ang average ko na income araw-araw is 500 pesos. Noong 2008, malaki na yun eh. Pero alam mo yon, yung parang may katuwang ka na na isa pa at na may nagtatrabaho para sa'yo. So, yun yung naging perfect example ko. Kaya ngayon naman, which is again, natutunan ko, so yung mga Gym Republic, ina-expand naman natin. So, mas malaki, kumbaga, snowball effect, mas malaki ngayon yung ikot. Dati kasi, maliit lang siya, pero habang umiikot yung snow, lumalaki na lumalaki. So, nandito tayo ngayon siguro sa kalagitnaan. So, nag-expand tayo ng mga Gym Republic natin, kaya mas mabilis na ngayon na lumalaki yung snow natin. Katulad niyan, sabi ko nga, hindi naman kailangan ano eh, hindi kailangan laging masipag kasi yung sipag, lakas yung puhunan mo dyan, kabataan ng puhunan mo dyan. Eh. Paano pag dumating yung panahon na mahina ka na? Paano pag dumating yung panahon na matanda ka na, wala ka ng panahon? 'Di ba? So dapat maging mautak ka. Kagaya ng isang kliyente namin sa ano, sa UAE, si Sir Robert. So na-experience ko to eh. Sa Dubai, may mga parang offices doon, kunyari Filinvest. So, may mga offices doon na nagbebenta ng mga condominium para sa mga OFW sa Pilipinas. So marami silang naiengganyo kasi syempre magandang pangako yun, investment yun. Sasabihin sa inyo nung ahente na, oh, bili mo to, tapos paupa mo, yung upa, yun yung magbabayad sa monthly amortization mo. So maraming OFW na malamang naka-experience dyan, kung OFW ka, malamang naka-experience ka dito sa bansa mo eh, na binebentahan ka ng mga real estate, mga condominium, di ba? Pero si Sir Robert, naging mautak siya. So napapanood niya yung video natin. So naisip niya na yung ibang mga kasama niya sa Dubai, kumuha nitong property na to. Yung iba, tama naman na nakakapagbayad ng monthly amortization galing dun sa upa. Pero yung iba hindi nakakabayad. Yung iba naman, na-cut short yung pagtatrabaho sa Dubai, pinauwi, hindi na natapos yung pagbabayad ng condominium. So, yun yung sinasabi ko na dinaan sa lakas, dinaan sa kabataan. Pero ito si Sir Robert, dinaan sa utak. Bakit? Kasi ang ginawa niya, alam niya kasi na hindi pang matagalan yung trabaho niya sa ibang bansa eh. So, nung ginawa niya, Nagtayo siya ng gym sa probinsya niya. Maliit na gym lang, simple-simple lang. Pero kumikita to ng between 500 to 1,000 a day. So, itong kinikita niya ngayon, nag-invest siya ng 400,000. Isang beses lang siya naglabas. Ngayon, yung kinikita niya buwan-buwan sa gym, sobra pa, panghulog ngayon sa monthly amortization ng condominium na kinuha niya sa Muntinlupa. So ngayon, imbis na buwan-buwan, nagtatrabaho siya, magtatabi siya ng pera, tapos ibabayad niya dun sa condominium. Ngayon, tatrabaho siya, may pera siya, naiipit niya yung pera niya. Tapos ngayon, si gym, kumikita, yun ang nagbabayad ng monthly amortization niya. Pero sobra pa to, bakit? Kasi nga, pinapaupa pa rin niya yung condominium eh. So ngayon yung sabi ko na, oo, pwedeng malakas ka ngayon, oo, bata ka ngayon, pero kailangan mo pa rin gamitin yung utak mo eh. Kailangan maging mautak ka. So si Sir Robert, isang perfect example nung mautak. Bata, mautak, may panahon. So sa kanya, mas mabilis yung ano, mas mabilis yung pag-asenso. Kasi kagaya sabi ko nga, kung tong alam ko ngayon is alam ko 5 years, 10 years ago, matagal na akong retirado. So siguro next video, lagi ko kasi sinasabing magre-retire ako eh. Totoo naman yon. 2 years from now, magre-retire ako. Pero yung retirement ko, sigurado ako magiging makulay yon. So, alam na alam ko kung ano yung gagawin ko. Yun naman yung ikukwento ko next video ko. So anyway, kagaya na sabi ko, itong gym business na to, ang laki ng maitutulong nito para sa lahat na nagpaplano ng kanilang financial journey sa financial goal nila. Kasi ito, magse-set aside ka lang ng konting pera, ng konting puhunan, tapos siya mismo, iiwan mo na lang siya, kikita siya mag-isa. So hindi ka mahihirapan na mag-manage ito regardless yan kung OFW ka or kita nyo yung mga lately na mga kliyente natin na police na ang duty is 12 hours, 24 hours. Hindi ito hadlang eh, itong gym business na to. Hindi ito hadlang na maidagdag do sa pinagkakakitaan mo kasi hindi kakain ng oras mo to. Plus, kagaya na sabi ko sa inyo, ang daming reason bakit magandang pumasok sa gym business. So, yung topic natin, kagaya na sabi ko sa iyo, kung di ka pinanganak sa mayamang pamilya, bakit hindi sa iyo manggaling yung mayamang pamilya? Lahat naman tayo, sabi ko nga, naghangad eh, pero hindi lahat naging successful. Pero sinishare ko sa inyo yung journey ko rito, paano ko natulungan ng gym business para ma-reach yung goal ko. And I hope, do sa mga limited na mga nanonood sa YouTube natin, I hope ma-encourage ko kayo doon sa actual na nangyari sa akin. Hindi ako nagkukwento, hindi ako kagaya ng iba, oh, ito gagawin mo, <laughs> ito dapat gawin. Pero makita mo, walang negosyo. Nakita mo, walang pinanggalingan kung saan nanggaling yung kanilang mga opinion. Ako, at least, sinishare ko sa inyo yung mismong natutunan ko at paano ko na-reach yung ganito estado sa buhay ko. Ako po si RP ng Gym Depot. Maraming salamat po.